Okay ito. Yan, kinuha namin yung height niya. Yan, two ten po yung pinto. Kailangan saka dito yung ano, yung full kitchen basket, maglalagay pa sila ng division dito. Saka dito division rin. Yung cutlery tray dito rin po sa taas. Ito yung kanyang doorknob. Camera lock. Ayan, lalagay natin dito. Ayan, nasa Bitas Project na po tayo. Ayan, yung service ng ating ano, gumagawa ng aluminum hanging cabinet. Nandito po sila. Ayan, good morning po. Bitas Project po tayo ngayon. Update po tayo sa mga ginagawa ng mga tropa natin dito. Ayan. Ayan, yung ano, yung dating amba, lalagay ni Master dito sa ginagawa nating kwarto. Ayan, si Mother. Mother, good morning po.
Good morning!
Yan, ang client natin dito sa Bitas.
Anak, malapit nang matapos.
Yan. Ano, shoutout pala sa mga anak ni Mother na nasa Washington. Si Ate I D, Ate Marilyn, at saka si Ate Betty.
Ready.
Shoutout po sa inyo. Yung dream house ninyo dito sa Bitas Macabebe Project. Ayan. Unti-unti na pong ano, gumaganda. <laughs> Ayan, yung nanay nila na dito sa Pilipinas. Si Ma'am Joy, nagluluto siya. Master, ano naman ginagawa mo?
Morning, good morning.
Siragawa?
Mga siragawa po. Good morning mga.
Maninira muna, boss, bago gumawa.
Cash out po ulit. Cash out. Cash out po ulit.
Ayan. Ayan po yung trabaho namin dito. Sinisira muna na po namin, bahay namin gagawin. Ang, ang bahay ni Mother. <laughs> Ayan.
Sinira, sinira.
Tapos yan po, yan lalagay natin yung ano, yung pinto. Dating pinto, yung pintor natin, ayan. Masilya, Arwel. Boss, mga boss, andito na yung ating gumagawa ng aking cabinet. Si Boss Julius.
Boss.
Ayan, yung kanyang ginagawa. Kasama niya si Jay Mapagmahal. Ayan, yung kanyang alalay ng panday. <laughs> Alalay po ni Julius yan.
Ang alalay ng alalay.
Ang alalay ng panday, Jay Mapagmahal. Ah, ay ka muna.
Hello po.
Yan, nilalagay yung mga takip dito sa ano, sa ilalim ng ating lababo. Tapos yung range hood natin, ayan, naka-install na yan. Ano lang po yung P V C, hindi pa natin nalagay. Tayo pong nag- nag-install dito, uh, medyo busy lang po tayo, kaya hindi pa natin na nailagay yung kanyang P V C pipe. Siguro next day, pwede natin ito, lalagay. Yan. Wala nang ano yung ano niyan, Julius.
Wala nang laban yung anay, boss.
Mm-hmm. Hydraulic concealed.
Ay.
Ito. Soft close. Ayan oh. Yung nilalagay natin. Ganito po siya. Pag sinara nyo. Ayan. Kusa siyang magsasara. Tapos continuous handle po yung nilagay natin dito. Wala na, wala na yung handle na nilalagay sa harap. Ayan. Nilinisan ni, ano, ni Jay Mapagmahal.
Oh yeah.
Gamit ni Julius yung cordless na ano, na barena. Tayo, bumili din tayo ng isa niyan. Sa ano, Shopee kahapon, dineliver po. Ayan o, binili natin si Master ng cordless na barena para dito sa project natin. Ayan. Nasa lang po to, eight hundred. eight hundred lang po to, dalawa yung ano, dalawa yung kanyang ano, battery. Mitsubishi, Mitsubishi po ang brand. Sa Mitsubishi ano? Mitsubishi. Mitsubishi. Yan, subok po natin yan kasi yung isang ano natin, tumagal na siya ng three years. Hanggang ngayon, ginagamit pa nila. Ay, nagbigay si Master ng ano, merienda oh. Ito, Master! Ito na naman, ang paborito mo, merienda. Master. Kaya ayaw ni Master umalis dito eh. Ah, Master! <laughs> Gustong gusto ni Master dito.
Hanggang Pasko na lang din.
Hanggang Pasko na. Ayan oh. Ah, merienda pa, Julius.
Nandakalampas ko.
Donut.
Do, do not buy.
Mm.
Do not buy.
Mm, tsaka tasty. Ah, pasalamat ka kay Mother.
Ah, thank you po sa merienda, mother.
Tumataba na ako. <laughs>
<laughs>
Thank you po sa araw na araw na merienda, Madeline. Ha?
Ah,
Kasat po sa inyo nasa Amerika, anak ni Madeline.
ah, sige ka, sige ano, sige mata oh.
Yamata, wala ka na naman merienda dyan.
<laughs> Dito marami.
Matay ka na naman.
Tara, yes.
Lobo.
Kaya Jay, abang mal. Kaya ka.
Tama.
Eh, mag-donut ka.
Do not buy.
Na? Ito, sabi mo, makasalida pa kaya ito.
Meron kang video ah. Ya. Jay. Meron kang video eh.
May ubos na ka rin crispy cream. Ini ko eh.
Siya palit din gaya, drill bit. Kung sakit.
Dati pa master.
Okay ito? Yan, kinuha namin yung height niya. Yan, two ten po yung pinto. Kailangan makukuha yung dating height niya. Kaya pinatanggal ko na po to. two ten. Tapos yung dapat po nung pinakapinto natin nasa seventy-five centimeter po. Yung dati nilang ano, pinto. Ayun, nilalagay natin. Ay, amba. Yan. Para magpare-pareho yung mga pinto rito na two ten lahat. Yung height nila. So, naglagay na sila Julius dito ng ano, takip. Ito yung nalagay nila. Bali dito, drawer yan. Tsaka dito yung ano, yung pull out kitchen basket, maglalagay pa sila ng division dito. Tsaka dito division rin. Yung cutlery tray dito rin po sa taas. Yan, iwan muna natin mga tropa natin dito. Punta muna po tayo sa Santo Nino Project. Update po tayo doon. At saka kung ano yung magagawa natin doon, mga tropa natin, kung mga materials nila, kung mayroon pang kulang sa kanila. Ay, dala natin yung ano, yung binili nating cordless na barena. Okay. Santo Nino Project muna po tayo. Yan, Santo Nino Project. Dito na tayo. Andito po yung mga pintor natin.
Hello! Hello, guys! Hi!
Bali, dalawa pong pintor ang gumagawa dito. Yan, yung dream house ni na Mami Oligiba tsaka ni Apo Lumeng dito sa Santo Nino, sa Santol. Ah, si Budong. Budong, Lia.
Liya na po yung ginagawa nila dito. Naka ano na lahat, masilya, budong. Nakamasilya na lahat. Ano na lang, Liya. Bago tayo mag, ah, si Fernan kasama niya. Ito yung mga pinto natin, tanggal na yung mga ano, mga dating barnes. Plastic barnes po yung nilagay nila nung ano, nung una. Kaya pinat-, pinatanggal muna po natin bago tayo mag mag duco paint dito, sanding sealer tsaka green gloss ang gagamitin natin. Pero mag ano pa yan, mag wood stain pa yan. Tapos yung dalawa, naka-install na po yung dalawa dito. Ito ang dalawa. Ayan. Wala po yung kulang doorknob. Tapos yung ating nilagay na bisagra, yan, bearing type, stainless. Apat. Apat po nilagay natin. Saka ito sa kabila. Sa master bedroom. Yung dating pinaglagyan, ayan. Tatlo lang po, pero pinamasilya ko na kay Fernan. Ayan o. Dati na lang mga bisagra po yan. Pero di po, di na makikita yan pagka na-finish na po yung mga pinto natin. Magdudugtong tayo. Ayan, yung mga pinto. Uh, maliit po yung pinto nila dati. Uh, ngayon, dudugtungin po natin, wala sa standard yung height niya. Yung mga dalawang pinto po. Ayun, tsaka yung isa dun, oh. Ano po kasi nila to? Yung dati nilang mga pinto doon sa lumang bahay na giniba natin doon, meron daw silang sentimental value sa kanila, yung mga pinto. Kaya hindi na nila pinabago. Hindi na Ma'am Yoli. Ito, tsaka ayun dito. Ayan, ah, kinain ng ano, bukbok sa ilalim, kaya tatanggalan po natin yan. Puputulin natin. Tapos magdudugtong tayo sa ilalim. Di naman po na tayo pagka na finish na ni Fernan yung ano, yung mga pinto. Tapos yung mga handle, uh, lalagay na rin natin yan. Tsaka yung dati nilang ano, yan oh, dating mga bisagra. Pinasila na ni Fernan yan. Tapos yung sa main door natin, lalagay na natin din yan. Mamaya, ayun yung mga handle na binili nila dito. Ayan, yung handle sa main door. Lever type po ang binili nila ma'am dito. Tsaka yung sa ano, sa Main door double lock. Double lock. Doon. Magbubutas din tayo ng isa doon sa taas. Ito yung sa mga kwarto at saka sa C R. Yung handle nila. Ito. Para po pagka na-finish, nalagay na yon, nalagay na yung mga handle tsaka yung dugtungan, pwede ng loco paint yung mga ano natin, mga pinto natin ni Fernan para ma-finish na bago sila mag ano, mag final coat sa mga kwarto. Kailangan naka-finish na muna yung mga amba tsaka yung mga pinto. Okay. Ayan mga boss. Nalagyan na natin yung ano, yung pandugtong dito sa mga pinto. Tapos nakamasilya na yan. Okay na. Ito na lang ano, ito na lang doorknob ang lalagay natin. Tapos na pwede na lang barnisan yung mga pinto tsaka yung amba. Ayan si Budong. Ito. Hindi pa rin ang ginagawa niya. Ayan o, ilagyan natin siya ng ano, stick weld. Pantugtong. Ito dito sa master bedroom po yan. Dito natin lalagay yan. Pero ito, pwede na natin lagay yung kanyang doorknob. Ito, yung kanyang doorknob. Amerilock. Ayan, lalagay natin dito.
Okay, ayan. Nakalagay na po yung ano, yung mga doorknob at saka yung double lock. Ito. Ayan. Ito po yung dati nilang ano, dati nilang main door doon sa giniba natin bahay. Kaya pag po natapos yan, magpagandahin po natin to. Lumang ano, lumang mga pinto. Ah, hindi, hindi siya modern. Dati po ganyan yung uso noon. May ano, may mga duket-duket oh. Ayan. Okay. Tapos yung mga pinto natin dito, tinanggalan ni ano, ni na, ni Fernan para ma-duco paint. Ah, si J R, oh. Dito. Yeah.
Nagkaya po, shout out po. Ciao mana.
Ayan. Ayan, oh. Yung sa dalawang kwarto tsaka sa C R. Ito po yung sa C R. Naka na po ito, naka wood stain. Walnut po yung gustong kulay ni na Sir. Sir Mar tsaka ni Mami Oli. Walnut po yung gustong kulay na wood stain ang ginamit natin. Ayan na. Ano po yan? Uh, sanding sealer po yung ina-apply ni Fernan. Pagkatapos po yan, pinaka-final natin yung Creed Loss ng Boysen. Ito yung ginagawa ni J R, yung mga ano, yung mga tiles nilalagyan ng ano, ng purong semento. Eh, tapos si Budong dito sa labas. Ayan.
Ay, mabi ako.
Ah, yung kasama natin, bagong tropa dito sa roofing. Ito, ano ano mo si Bayaw?
Ah,
Bayaw mo?
oh, bayaw, bayaw.
Bayaw, ah, uh, isa ng asawa ni Jaw Mata. Ayan. Shout out pa.
Shout out. Kay Bayaw.
<laughs> Oh, Jaw. Ayan ah. Ah, ina-apply mo natin siya ng ano, ng Flexiban ng Boysen. Bago tayo magbubong dito, ayan yung mga rafter tsaka yung barakilan, yung poste, ayun, four by four.
Para po safety sa ulan. Yan, pininturan natin siya ng ano ng epoxy primer yung mga pagbubong natin. Okay mga boss, paalam ka na.
Paalam, boss.
<laughs> Ayan si Budong. Ayan mga boss, ito yung update natin to sa Santo Nino Project. Ayan yung mga gawa ng mga tropa natin. So hanggang dito na lang po yung vlog natin mga boss. Um, see you sa next video na lang po. Maraming maraming salamat po. Ah, paalam ka na. Paalam.
Paalam po, bukas na naman po. God bless all.
Okay, God bless po.